Guys, magpapadala kami ng pera. Magkano kaya ang palitan, guys? Ayan na si ate. <laughs> Ang baba, guys, ng palitan. Ang baba. Siguro kasi mag magdi-December, mababa.
Kasi alam nila maraming nagpapadala talaga.
Ano ba yan sila?
Hindi nga umaano eh. Hindi tumataas talaga ng mataas, mataas na.
Alas diyes na dito, guys. Oh. Alas diyes ng umaga. Dito wala pa sa counter. <laughs> Eh, isa lang dito ang teller.
Wala pa si ano?
Pila-pila kami, guys. Magpapadala kami sa mga mahal namin sa buhay. <laughs> Mababa ang palitan, guys.
Wala pa si ano? Sino ba yun?
Yung babae, yung Pilipina.
Hmm.
Pang reels to, guys, pang reels.
Hmm, dumating na siya.
Para may may upload.
Isa lang kasi siya.
<laughs> Yung ipin ko lang. Isa lang kasi kaya antay-antay antay-antay lang, guys. Ito muna ako, guys, maglalakad-lakad. Ayan dito, guys. Itong hallway yung papunta sa taas. Ayun, meron isa na doon. Ay, hindi yun. Bye-bye. Thank you for watching. Pila pa rin kami, guys. Bye-bye!